Sige. At sa pagbayad na naman siya, idol.
Pera.
Ayan. Mayaman na naman si boss! Wow! Mga idol, ayan na yung biyaya sa ating sa araw na ito. Ito ang talagang sariwa, mga idol. Yan talaga, oh, parak-pasak na. Ayun. Yes. Thank you, Lord. Ay, ate. Yan, guys. Shoutout ka lang kay Joseph Vallerano. Siya lang ang malakas dito, oh. Oh, at gwapo pa. Naghahanap ng foreigner. Baka may gusto dyan. Malaki ang kita, araw-araw. Huwag lang sa baba. Oh. Oh, kanan. Kanan na kayo. Ayan, ayan, ayan. Kanan dyan. Good morning. Ayan, driver natin. Pasa, pasa, pasa. Teka na. Jesus! Ano luto mo kaan, inihaw? Sabawan? Jesus! Ano masabi mo sa magiging jowa mo? Kana? Ayan na. Papakita na yung mga, ano, sabit sa lambat, oh. Salay-salay. Shout out kay Pay Arnel, oh. Pay Arnel, oh. Pay! Eh, kaway-kaway mo. Yan na, tiya, oh. Oh, ang ulam na. Idol, busy, busy. Good morning. Ayan, kalalabas ng haring araw. Good morning, good morning. Ayan na. Ayan na. Ayan na, malalaman na. Paparakpasak na naman ang milong-bilong. Lataw na. Uto pa, inuto, inuto na sa ulin. Okay. Sige. Yaw! Wow! So, lataw na, nikot. Oo, kiling ah. Lataw na, lataw, pasaw. Lataw na, barkada. Lataw na sa imo. Yun. Lataw na, uto, uto, magbubuyok naman, oh. Ay, tanong pula. Uya na naman. Kilik na naman. O, luway mo na, uya na pula. Uy. Ayan, ayan na.
Pakaraya ngani, oh. So, yan na, andyan na yung isda, mga idol. Nagpakita na. Ay, inuto ng kalaskason, oh. Pakaraya pa kalaskason naman, oh. Oto! Oh, pakaraya, oh, yan, oh. Sala! Oh! Sala! Duman muna kamo, duman kamo!
Dai mo na ko magdirik diha, ta arayo naman eh.
Dai mo na mag-aki maglaog, ha? Ta ma-high blood na naman ang maestro ta. Oh. Ano mga aki? Pira pang aki ang gigibuhon? Oh, puro siran mo yan. Okay. Maingay na naman tayo ngayon, mga idol, kasi may huli tayo. Sige, oh, grabe na. Saro pang banyera. Saro pang banyera. Oh, mga idol. Saro pang banyera. Okay. Ano pa? Ayan na, guys. Yan na yung nabuo natin. Alamat pa rin. Malapit na ang piyesta. Yung makikipiesta dyan. Salay-salay ang dapat sa inyo. Yan. Okay, tabi, tuwangin na yung tamad. Lola na tayo. Ah, kaputi na. Yun. Hey. Kitang-kita naman ang biyaya. Kitang-kita naman ang biyaya. Buka kaputi na, tabi tayo. Panira tama ko, panira. Okay. Yan, thank you, Lord. Okay. Nasa pagbayad na naman siya, idol.
Pera.
Ayan. Mayaman na naman si boss. Wow! Palakpakan. Barkada, palakpakan mo. Yay!
Happy,
happy na naman ang maestro. Yes, very good. Maestro, ano man sabi mo? Salamat sa biyaya ni dagat. Yan, happy na naman si maestro. Woo, ngiting tagumpay. Di barkada, baka may mga single dyan na foreigner, oh. <laughs>